Magandang buhay sa ating lahat. Narito naman po tayo ngayon sa Faith On, Tagapag-Ugnay, Tahimik Mang Serbisyo, Malalim ang Pagbabago. Hindi lang tagapagpatupad ng batas, hindi lang nakabantay sa kalsada. Ang bawat membro ng kapulisan ay tagapag-ugnay ng kapayapaan sa kaguluhan, ng tiwala sa takot, ng malasakit sa paninindigan. Minsan kulang ang tulog, madalas sobra ang sakripisyo, pero andyan ka pa. Naglilingkod, nagbabantay, umaalalay kahit sa likod ng katahimikan. Ang bawat simpleng kilos mo, pagtulong sa bata, pag-unawang salita sa galit ng motorista, pag-unawa sa iyak ng ina, may binubuong pagbabago. At kahit hindi palaging napapansin, may Diyos na laging nakakakita. At sa panghuli, samahan ninyo po ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Ikaw ang bukal ng kapayapaan at katarungan. Salamat sa mga pulis na buong loob na nakikibahagi sa iyong gawain ng protekta at paglilingkod. Sa gitna ng pagod at panganib, ipaalala mo ang iyong salita, "Do not fear, I am with you. I will strengthen you, I will help you." Patatagin mo ang loob nila at sa bawat kilos ng kabutihan, ikaw nawa ang makita. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli, isang magandang buhay sa ating lahat at sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.